Philippines. Yes, guys, this will be shown all over the Philippines.
Yes. In cinemas.
In cinemas, yes, in cinemas.
Yes, yes, yes.
So, January twenty-four, twenty twenty-four, mapapanood niya yung G G the movie, guys.
Mm-mm.
And,
Siyempre, hindi natin pwedeng pabayaan yung mga nasa ibang bansa. So, after natin ipalabas sa sinehan, isi-stream natin yan sa isang streaming service later, diba?
yeah, so, siguro, oo. Yeah, we will see. But twenty twenty-four, January twenty-four, twenty twenty-four, that is the official date.
Titignan natin.
So, ayun, yun lang, yun lang ang main announcement natin ngayon.
Mm-mm.
Pero syempre, hindi pa tapos yan kasi may giveaways pa tayo.
Oo, tsaka may mga kapa, tsaka hard drive pa, diba?
Oo. So ano guys, manonood ba? Oh, tama, no to piracy, nakita ko na yan.
Yes, yes, yes.
Thank you so much for saying that. Syempre, tayo, nandito tayo to support, you know, Filipino films and, and the industry, the film industry.
No. Mm-mm.
And I think like this is another step forward kasi syempre, very new concept siya.
Mm-mm. Mm.
But surprisingly, ah, surprisingly, oo, relatable.
Relatable.
And then, surprised ako na bakit wala pang pelikula tungkol sa gaming? Diba? Kasi ang layo na nung rating ng Pilipinas eh, in terms of that.
Oo, oo.
Pero ngayon lang talaga na nagkaroon ng parang platform for them to really show it.
Mm-mm.
Teaser drop. Meron na.
Yes.
May bagong teaser? Ay, yung teaser natin.
Ah.
O, ilalagay natin dito. Pwede pala magpakita ng, ng video dyan eh.
<laughs> Pwede, pwede, tol.
Tinatanong ko kayo kanina eh. Also, for those who hasn't seen our teaser yet, we will show it again right now. So, pakita nyo muna. Iinom muna ako ng tubig kasi wala na talaga akong boses.
Let's, let's watch this. <laughs>
<laughs>
Nakamute.
Seth. Okay.
To.
Take two daw, take two.
Sorry, sorry.
Take two, wala daw sound.
<laughs>
Okay lang. Teaser nga, di ba? Kaya konti lang ipapakita.
Yun lang yun. Diba?
<laughs> Media Works lang nakalagay.
Media Works nakalagay. Tapos, ano yung, ano yung Seth? Tapos agad doon lang, diba? Tapos,
Pero, syempre guys, hindi naman ito lang yung magiging promo natin. Ito lang yung hello natin sa inyo lahat.
<laughs>
Mangangamusta lang kami kasi we really want to tell you guys that our movie will be showing next year.
mm.
Syempre ngayon, ako, I want to invite everyone to please support the M M F F films. Kasi, ayun nga, like I said a while ago, we're all here to elevate the film industry and If you guys have time, ako, gusto ko talaga to go.
Tsaka i-celebrate natin ang pelikulang Pilipino, tol.
Oo naman, oo naman kasi sobrang daming talented na filmmakers and now is the time, syempre, Pasko na maraming time ang mga tao.
Mm-mm.
So, if you guys have time, please go check out the M M F F movies. Um, and that will really be great for the industry.
Yung mga aginaldong nakuha nyo, gastusin na natin yan. <laughs> Yeah. Joke lang, joke lang.
Ano yan? Ano yan? Pero mag-save kayo, ha? Huwag naman lahat. Siyempre, kailangan nila mag-save ng pera para sa January twenty-four.
Oo, mag-save kayo. Mag-save kayo, syempre. Nagbibiro lang ako.
Oo naman. Save naman for G G.
Para sa G G.
Oo.
After nun, maglaro na tayo ng <laughs> maglaro.
Huwag muna ma-G G yung pera.
Hindi, joke lang, joke lang.
Hindi.
Syempre, at saka makikita rin dito sa pelikula na to, syempre, kumbaga yung, yung paano yung ibalanse ang buhay tsaka sa paglalaro, di ba?
Mm-mm.
Isa rin yun sa, sa pinapakita natin dito sa G G eh. So, yun. Pero tol, ano, may plano ka bang magpa-block screening dyan?
Ayan.
O ano?
Hindi, syempre magkakaroon tayo ng premiere night.
Oo.
Pero, syempre lahat yan, i-release natin yan. Ito lang yung pinakaunang patikim natin sa mga viewers natin.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
Kasi ito yung pinaka-start ng siguro uh, promo uh, executions natin.
Mm-mm.
And of course, letting people know that this movie is showing. Um, but we just wanted to start with you guys kasi syempre alam ko naman yung mga manonood talaga nito is yung mga supporters na nagpo-follow sa amin kasi kami yung nag-post nito. And syempre first time namin gumawa ng, ako gumawa ng Twitch account. First time ko mag-stream dito sa Twitch.
<laughs> Pero, tol, first time mo mag-stream sa Twitch, pero ang viewers mo ilan?
Uh, ilan ba yan? three hundred plus.
Marami yun, tol.
Oo.
Bihira yun.
Tsaka, tsaka nakakaaliw pala yung mga ganun, yung mga Marvel na
Mm. Tol, si T-Pain nasa Twitch, tol.
nasa Twitch ba?
Nasa Twitch si T-Pain.
Ano ba meron?
Pati si Drake, si Drake.
Marvel, ano pa meron? Ano?
Marami pang iba. Pero speaking of patikim, Kuya Miguel, pwede na? Hindi pa. Okay.
Ano yan, yung teaser?
Yung teaser.
O, mag-tease-tease muna kayo dyan.
Di, tinitease tayo, ginaganon-ganon tayo ng teaser eh.
O, di magkwento muna tayo kasi na-miss ko tong mga to eh. Kamusta naman kayo guys?
So, yan, tara.
Basa muna tayo.
Fave, um, what?
Donny, nag-download ako ng Twitch para sa'yo. Nag-download din ako ng Twitch para sa inyong lahat.
Eto parang, eto parang may nagtatanong kanina, what are those? Wait lang, nawala. De, dito, dito natin tignan para pwede natin i-hold.
Wala. Hindi. Di ba meron kang ano? Meron kang...
Mm-hmm. Sa phone nga pala, meron ako. Nakalimutan ko, may cellphone pala ako. Eto, nakalagay.
Sabi ni Dottie, isang round pa naman, Donny.
Sabi,
Pasko naman. Oo nga, meron tayo.
sabi ni Nikki May, Donny and Iggy, is there a particular scene or experience that embodies the core themes of the film for you?
Marami yan. Pero I think it's too early to say kasi yung mga eksena eh.
To tell, di ba? Ah, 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 ah.
Feeling ko, pag nakita niyo yung trailer talaga and everything, then we can talk about it more.
Mm-mm.
Ito talaga patikim lang talaga to. Kasi Ayaw namin mag-spoil ng kahit ano, guys.
Mm-mm.
Alam ko marami kayong theory, which you can put here.
Mm.
Kasi you saw sa teaser, ang daming nangyayari. So kung may mga theory kayo, ilagay nyo na dyan. Um, but besides that, yun lang muna ang sasabi ko.
Eto maganda. Eto maganda. Medyo mahirap pero maganda. Sabi ni Mayil G, Donny and IGGY Boy, describe the G, G G the movie in one word. Ah. <laughs> Ang hirap, di ba? <laughs> Pinag-isip pa tayo. So ano, ako siguro, um, siguro, ano, dominating.
Oh, grabe yung word na yun ah.
Yun ang sasabihin ko. Dominating in a sense na parang, kasi nado-dominate ka ng emotions mo kapag pinanood mo to. Kumbaga lahat ng emotions mo mararamdaman mo and kumbaga, ba, mag, yun. Yun lang kasi naisip ko eh.
Gets, gets, gets. Oh, magda-dominate. Oh, sige, sa akin naman, captivating.
<laughs> Captivating.
Oh, parang ganun din.
<laughs> Ah, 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 ah,
Pero iba, iba yung captivating. Kasi makaka-captivate ka talaga sa pelikula.
ah, ah.
No matter where you're from, no matter what you do in life, no matter how old you are, I really believe this film is for all audiences.
Mm.
And everyone will like, I don't know, parang, ya, parang nakaka-young at heart din.
Mm, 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 mm,
Alam mo yun? Tsaka kahit magulang ka ng gamer, magulang ka ng mahilig mag-gaming, it also shows the importance of being responsible, di ba?
mm, mm. At saka syempre, ang laro wala namang pinipiling edad. Di ba nga, tayo nga, pinagyayabang ko yung three hundred plus ko na level sa Candy Crush.
Oh, sa Candy Crush. Oo, tama yan.
May mga senior dyan na one thousand plus na yung level sa Candy Crush, tol.
Oo, tama, tama yan.
O, pili pa tayo. Um, ikaw mamili, ikaw mamili. I-hold mo lang. Kumbaga, i-ganon mo kapag may napili.
Ano favorite snack nyo while playing games? O, random yun, pero ang ganda ng tanong.
Ako, Magic Chips, tol.
Bakit sa'yo yung, ba't sa'yo tinatanong yung mga snack-snacks na yun?
Hindi, Magic Chips. Kasi yun talaga yung kinakain.
<laughs> Aba, wow!
Hindi, di ba yun yung kinakain ko sa set eh.
Oo, tama. Masarap, masarap.
Minsan nga hindi na ako nagla-lunch break kasi, kasi, hindi, kasi cut, cut, lahat ng eksena ko, may hawak ko Magic Chips.
Oh, hindi ko sinabi dito ah, pero magic daw ang sabi niya.
So, hindi na ako nagla-lunch break, tol.
Tama.
Except nung birthday mo.
Masarap yung cheese.
Syempre, kailangan ko tikman yung lechon. Hindi pwedeng, hindi pwedeng, ano, barbecue yung favorite ko.
Oo, diba? Masarap yung cheese flavor ng Magic Chips. Okay. Um, anong preparation na ginawa natin sa pelikula?
Hindi nga, nag-method nga ako.
Oh, nag-method si Iggy.
<laughs>
May cameo ba dito? Maraming ang cameo.
Last question tayo, tol. Hanap tayo.
Oh, sige, last question, last question. Bago ng final marble. Kasi feeling ko, makita niyo naman. Basta yung teaser, panoorin niyo na lang sa social media accounts na. Okay, you can play?
Ah, hindi, magpe-play?
O, magsagot muna tayo ng ano, ng one question.
Okay, okay.
How does it feel na nakasama niyo yung ibang professional streamers and influencers sa isang movie?
Mm.
Hmm.
<laughs> Wala sumagot. Hindi, ako, aminado ako. I mean, marami nagsasabi na, na bakit parang bihira mas starstruck ang isang artista. Pero kasi ako, ang favorite pastime ko talaga is watching streams, watching other people play games that I like. So, nung nakita ko yung mga idol kong streamers, kahit sila, di nila ako kilala, ako kilalang kilala ko sila. Buong pagka, halos buong pagkatao nila kilala ko sila kasi, kumbaga, Roy yung pinapakita nila, parang tropa mo, may parang, may para-social relationship ako with them na ako lang yung nakakaramdam.
Oo.
So parang tuwang-tuwa lang din ako and na-overwhelm ako sa mga sa kanila nung nakita ko sila.
Yeah. Oo naman. Nakita ko yung mukha ni Iggy Boy nung nakita niya iba, sabi niya, "Tol, si ano yan, si ano yan, si ano, magaling yan."
Yan, yan, yan.
Ang galing nga.
Mga idol ko yan.
And even yung mga commentators natin. Hindi ako magsasabi ng kahit ano, pero yung mga host, di ba?
Oo, yun nga. Oo.
At ako, ako, mas, siguro ako, naging sponge lang ulit ako na inabsorb ko lang lahat kasi very new to me ang lahat na ito.
Mm.
Pero nakita ko yung impact nila sa audience, sa mga nandun, kahit yung mga talents na, di ba, nap- napapanood nila.
Mm. Mm.
So it's just nice to see, you know, that there's really a big future for people in this industry, and it's really something, again, that should be well respected. And ako, may, may vibes sila pag pumapasok sila, especially sa team.
Mm. Mm.
Iba yung nafe-feel mo eh.
Iba yung dating eh.
Parang ang galing eh, no? Parang may sarili silang vibe na okay, ang galing.
Kumbaga intimidating, intimidate, intimidating na competitive yung dating nila kahit naglalakad sila doon, ramdam na ramdam.
Oo. Tapos yung iba quiet lang, pero pag nakita mo naglalaro, sobrang galing.
Oo.
Grabe. Ayun lang. <clears throat> Yun lang masasabi. Okay, try natin ha. Try natin na pakita yung teaser ulit dito. Let's see kung gagana.
Ito na.